Ayan guys, nagmamadali ako maglaba at may pasok pa yung tatlo ko. Yung panganay ko, buti pang hapon. Yung pangalawa ko naman pang hapon din. At yung bunso ko ay pang hapon din. one to two thirty kinder. Ay Diyos ko. Buti nga yung pangalawa, pangatlo kong anak na babae is pang ano, ang pasok niya ay Wednesday, Thursday, Friday, pang umaga. Kaya po ngayon, nakapaglaba ako. Uniform pati ito. Akala ko nga kukunti ang labahan ko, yung pala ang dami, puno na yung washing machine. Tingnan niyo yung eye bag ko, oh. Mm. May eye bag na talaga ako. Kasi pag hapon, di na ako nakakatulog gawa ng anak ko. Ay naku, Diyos ko. Hirap maging nanay. Habang naglalaba ako, nagluluto ako. Nagluluto ako ng almusal. Tapos pakaluto ko ng almusal, nagbumili ako ng ulam sa talipapa. Bumili ako ng lulutuin ng baboy at magsisinigang din ako. Ayan, luto na. Habang nag-iikot ako washing, nagbabanlaw ako. Pabalik-balikan ako sa kusina, labahan, kusina, labahan. Kahirap maging nanay, tas walang sahod. Diyos ko, hindi ko na hihilingin na sahuran ako. Basta gusto ko lang mabait yung mga anak ko. Buti na mabait yung asawa ko. Hindi nag-iinom, hindi naninigarilyo, walang bisyo. Trabaho, bahay lang. Yun na, bonus na yun sa akin. Tapos pag binibigyan ng pera, akala ko bonus din sa akin, yung pala puro pangbayad, bayad, tubig, kuryente, internet, buti pa, tina-, buti nga tinanggal ko na yung Netflix, bigas, gas, Diyos ko pag nagkasabay-sabay, wrong eye, ay Diyos ko talaga. Tapos niya, nagmamadali na naman kita na matapos ini, kay may service pa ako, isabay ko sa bata ko. Nag-extra man si Manay niyo, mami, mga mami, kay sayang man six hundred kada bulan. Ayan, makabakal na yung tinapa, tapos uga, pang isuruda. O, tingnan niyo, ho. Lusyang na si mamis niyo. Mm. Hindi na ako nanuklay. Mm, hindi na ako nanuklay talaga. Pagising ko, nagluto na ng almusal, nagwalis-walis na, nagbukas ng tindahan. May kasama man kong tao, pamangkin ko. Ay, Diyos ko po, nagmamata na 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 oras. Hindi naman pwede tugal-tugalong kay masugad ka danon. Diba? Gusto ko nagkukusa. Ay, pagmata, nagwalis. Nagmapman. Tapos na ako. Hindi ko na lang pinansin, hindi ko na lang sinabi. Pero tapos na ako. Tapos ayun na naman, naglalabain. Hulat ko yung dryer pa, isampay ko na naman, mga mamish. Mamadali ko talaga ini. Hirap maging nanay.
Yung wala kang pahinga, gusto mo matulog, di ka makatulog. Kami mga anak ko, iyakin, malalaki na iyakin pa. Yung mga parang aso't pusa, lalabas sila. Maya-maya, "Mami, mami, mami," takbo ako. Yung bunso ko naman, lalabas, maglalaro, iiyak, lakas ng iyak, ah! Tapos takbo na naman ako, nagluluto ako, pinapatay ko ang kalan, takbo ako. Eh pagbalik ko, yung tuyo, sinipsip ang mantika. Kasi mas importante sa akin anak ko, malay mo, yung pala nadapa. Iyak na iyak. Tapos nataas ang dugo ko, naiinis ako. Kung dito lang kasi sa bahay, hindi magkakaganon. Tapos ayun, minsan nagkakaroon ng mga kaaway. Inaaway sila. Pag di nila nagustuhan, pinapatulan, o sila ang mali. Ah, kami pa rin hihingi ng sorry. Tapos yung isang nanay, sinusumbong na ng anak ko na sinisipa siya ng anak niya. Nakikita naman niya, hindi naman daw. Eh bakit magsusumbong ang anak ko kung hindi naman sinisipa? Ang problema nga yan, kung patulan, yun na naman problema. Eh kami na naman ang may kasalanan, hihingi na naman kami ng sorry sa mga nanay. Minsan sinusugod ng anak ko. Ang hirap na kahit anong gawin mo mga pakikisama, wala pa rin dito. Kaya kami ngayon dito, parang walang kapitbahay. Mas ma- mas okay na yon. Mas maganda yon. Nakapokus lang ako sa pamilya ko. Wala akong pakialam anong sabihin nila, anong tingin nila sa akin. Basta ako, nandito ako sa pamilya ko, nakapokus ako. Hindi ako nang-aapak ng tao, hindi ako naninira ng tao. Yun ang mas goal ko. Ang huwag makialam sa kapwa ko. Kasi ayoko nang pinapakialaman din ako. Kahit pakialaman nila ako, okay lang. At least wala akong ginagawa sa kanila. Yun mas mabuti. Kasi kung gagantihan mo sila, mas masama ka pa sa kanila. Yun din ang tinuturo ko sa mga anak ko, ang huwag silang gaganti. Yung pag inaway sila, umuwi na lang sila. Eh, minsan talaga mga bata, hindi natin mapagsabihan. Kaya syempre, masasaktan sila ng emotionally. Gaganti sila. Kahit anong sabihin natin ng magulang, kahit anong turo natin, iba pa rin ang mga bata. Lalo na ngayon, iba ang mga bata ngayon. Talagang makikipaggantihan din. Hindi naman totally physically, emotionally din. Yung magsasalita din sila ng kung anong sinasabi ng mga bata. Minsan, ginagaya na nila. Kaya ako, hindi ako nagsasawa magalit sa kanila, pagsabihan, daldalan, kahit sabihin nila, bungangera ang nanay nila, okay lang, lumaki silang gano'n. Kasi paglaki nila, hindi nila maiisip ang mga sinasabi namin. Kaya kami hindi kami nagsasawa na pagsabihan sila. Kasi darating ang araw, maiisip din nila na tama kami. Kaya ang napakahirap na sa magulang. Yung, ewan, di ko na masabi. Di ko na alam kung ano sasabihin ko talaga. Thank you for watching. Hanggang dito na lang mga mamis. Nagmamadali talaga ako maglaba at may mga pasok pa yung mga anak ko. Thank you!